Mga guys, mga guys. Hello, mga guys. Good morning sa lahat. Sa Luzon, Visayas, ug Mindanao. Magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali sa ating lahat, mga guys. Karon, mga guys, magkuha ta og barley, mga guys, no? Kay ngano natundan mo sa barley, mga guys. Ay, yan. Ako ko diri nagkuha, mga guys, og barley. Kani, kani, kani. So, mao ni ang ibutangan sa among barley, mga guys. Ayan, mga guys. Oh. I am. So, ni siya, mga guys. Mao ni atong ginom adlaw-adlaw, mga guys. Yan. Yan, diya mi natulog. Diyan mi natulog, mga guys. Ayan. So, mao ni ang atong buksan, mga guys. Kay alas 5 na. Alas 5 na, mga guys. Ang duty sa atong tindahan, mga guys. So, nang ablihan kay nahurot naman din sa karton. Paglili na ko ano may sulod. Ang usa. Ano na ko usa. So, mga guys. Ito, mga guys. Ito, mga guys. Ito na po na ablihan. Ingon para, mga guys, no. So, kato dahil nagtanaw sa akong video. So, salamat kaayo sa inyong tanan. Yeah. Follow sa aking page. Like and share. Kay so, kamo sa moagi sa ako all, mga guys. Ako sa mong eh complete follow na akong engagement sa inyo, mga guys, no? Sa kinsa diha nga mo duaw sa ako balay, welcome po kayo kamo sa akong balay. So, lisod ning mag-vlog ta, no, kay mohapdan sa istorya, mga guys. Karon, mga guys, mag-inom na ta, mga guys. Mao ni siya ang akong imnon, mga guys, kada adlaw. So kato ra, thank you for watching ya. Taod mag-update ta sa atong sari-sari store, no, kay naa ko didto naga duty kada adlaw. So makita ninyo sa akong mga post na naa ko permi sa tindahan. Kay ako man ang nagbantay sa among tindahan, mga guys. So yun lang, thank you for watching. God bless. Sana mag-ingat kayo lagi. And see you on my next vlog. Bye bye.